Magandang araw mga kalakbay. Ako nga pala si Froilan Luis Cayabyab at sa ngayong araw na ito ay tutuklasin natin ang tig-isa sa mga iba-ibang panitikan mula sa tatlong makasaysayang mga panahon. Ang panahon ng Katutubo, Espanyol, at ang panahon ng Hapon. Kaya tara, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa at magsimula na tayo! Pamagat ng presentasyon: Lakbay Panitikan, Tuklasin ang Ganda ng Panitikang Pilipino. Unang panahon, Panahon ng Katutubo. Bayag ni Lam-ang. Maikling buod. Ang panitikang Bayag ni Lam-ang ay isang epikong Ilocano tungkol kay Lam-ang, isang bayaning pinanganak na may kakaibang lakas at kakayahan. Ginamit niya ito para ipaghiganti ang kanyang ama. Dahil sa kanyang pag-ibig kay Ines, naharap niya ang matinding pagsubok sa kanyang biyahe. Sapagkat nakain siya ng malaking isda, nabuhay siya muli dahil sa kanyang mga alaga. Natapos ang epiko sa kanyang pagbalik na nagpapakita ng tapang at kulturang Ilocano. Pinagmulan kasaysayan. Ang panitikang Bayag ni Lam-ang ay isang matandang epikong Ilocano na nagmula sa pasalitang tradisyon bago pa dumating ang mga Kastila. Ito ay unang naitala sa sulat noong sixteen forty ni Pedro Bukaneg. Layunin at aral. Pinapakita nito ang kabayanihan, katapangan, at ang matatag na diwa ng mga Ilocano, gayon din ang kanilang mga sinaunang paniniwala. Aral. Ang pagtitiyaga at pananampalataya ay mahalaga sa pagharap sa mga pagsubok. Epekto o impluwensya sa kasalukuyan. Ang panitikang Bayag ni Lam-ang ay may epekto at impluwensya pa rin sa kasalukuyan dahil naipapakita nito ang kultura at pagkatao ng mga Pilipino bago dumating ang mga dayuhan. Nagbibigay pa rin ito ng inspirasyon at aral tungkol sa pagiging matapang, matiyaga, at pagmamahal sa pamilya. Ikalawang panahon, Panahon ng Espanyol.
Ibong Adarna, Maikling Buod. Ang panitikang Ibong Adarna ay isang korido tungkol sa biyahe ni Don Juan na hanapin ang mahiwagang Ibong Adarna na may kapangyarihang makakapagpagaling sa kanyang amang Haring Fernando. Sa tulong ng ermitanyo, nahuli niya ang ibon, subalit pinagtaksilan siya ng kanyang mga kapatid. Nalampasan ni Don Juan ang mga pagsubok, natagpuan niya si Doña Maria Blanca at nagwaging hari sa huli. Pinagmulan, kasaysayan. Ang panitikang Ibong Adarna ay isang sikat na korido na kumalat sa ating bansang Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Ito ay naging mahalagang bahagi ng panitikang Pilipino sa pamamagitan ng pasalitang tradisyon at pagtuturo. Layunin at aral. Pinapakita nito ang mga epekto ng pagpapatawad at pagtitiyaga kahit na pinagtaksilan siya ng kanyang mga kapatid. Aral. Ang kabutihan at pagpapakumbaba ay laging nagtatagumpay at ang tamang gawain sa huli, at ang pagpapatawad ay mas makapangyarihan pa kaysa sa paghihiganti. Epekto o impluwensya sa kasalukuyan. Ang panitikang Ibong Adarna ay nananatili pa ring bahagi ng curriculum sa Pilipinas na ginagamit sa pagtuturo at pagro-roleplay sa Filipino at panitikan. Ito ay naglalaman pa rin ng mga mahalagang moral tulad ng pagtitiyaga, pagpapatawad, at pag-ibig sa pamilya na patuloy na nagtuturo sa pag-uugali at pag-iisip ng mga kabataan. Ikatlong panahon, panahon ng Hapon. Tanaga, maikling buod. Ang tanaga ay isang uri ng sinaunang Pilipinong tula na binubuo ng apat na taludtod na may pitong pantig bawat isa. Ito ay maikli ngunit naglalaman ng isang buong ideya, pilosopiya, o aral sa iisang saknong. Halimbawa, babad sa social media, papasok ng maaga, yari kay ma'am mamaya, takda ko'y di nagawa. Pinagmulan, kasaysayan. Ang tanaga ay isang sinaunang anyo ng tula na ginamit ng mga Pilipino upang ipahayag ang karunungang bayan. Noong panahon ng Hapon, muling sumigla ang ganitong anyo dahil isinulat ito ng mga Pilipino sa sarili nilang wika. Layunin at aral. Ang layunin nito ay pag-isipan ng mambabasa gamit ng maikling salita lamang. Aral. Sa maikling salita lamang, maaaring matutunan ang malalim na aral sa teksto.
Epekto o impluwensya sa kasalukuyan. Patuloy itong ginagamit sa paaralan bilang paraan ng pagpapahayag ng malikhaing kaisipan at aral. Nagagamit din ito sa social media sa paraan ng paggawa ng hugot lines. At dito nagtatapos ang ating pagtutuklas ng tig-isang panitikan sa tatlong makasaysayang panahon. Ang masasabi ko lang sa inyo ay sa bawat panahon, mayroon pa ding panitikan na sumasalamin sa ating pagkatao. Mula sa katapangan ni Lam-ang, pagtitiyaga at pagpapatawad ni Don Juan, hanggang sa malalim na aral ng Tanaga, dapat ngang pahalagaan ang ating makasaysayang panitikan. Ito ay hindi lamang bahagi sa nakaraan, kundi ang isang ilaw at pag-asa ng ating kasalukuyan at hinaharap. Kaya mga kalakbay, salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!